Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos at ang liwanag ng Espiritu Santo ay lagi nawang sumainyo.
At sumaiyo rin.
Sa ating banal na pagdiriwang na ito, bilang bayan ng Diyos, tayo sama-samang nagpapasalamat sa ating Panginoon sa lahat ng mga biyaya at bagay na pinagkaloob niya sa atin.
Purihin natin siya at ipagdangal. Sambahin natin siya sa kaniyang kapangyarihan. Upang tayo maging marapat, isipin natin ang ating mga kasalanan, tayo po ay magsisi. <clears throat> Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, bigyan mo kami ng paninindigang tumahak sa landas ng kabutihan. Sa pagdating ni Kristo, makasalubong nawa kaming may mabubuting gawa, upang kapiling niya sa gawing kanan, kami makapisan sa iyong pinaghaharian sa pamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen. Magsiupo po ang lahat. Sa unang pagbasa, ipinahayag ni Propeta Isaias na ang Panginoon lamang ang tanging nating inaasahan. Kung kaya, kung kaya nga ninanais niyang bumalik ang Diyos upang tayo ay matulungan.
Ang Salita ng Diyos mula sa aklat ni Propeta Isaias.
Ikaw lamang, Panginoon, ang aming pag-asa't amang aasahan. Tanging ikaw lamang yaong nagliligtas nitong aming buhay. Bakit ba, Panginoon, kami tinutulutang maligaw na landas at ang puso namin iyong binayaan na maging matigas? Balikan mo kami iyong kaawaan, ang mga lingkod mo na tanging iyo lamang. Buksan mo ang langit at ika'y bumaba sa mundong ibabaw. At ang mga bundok kapag nakita kay magsisipangatal. Wala pang narinig na Diyos na tulad, na tulad mo. Wala pang nakita ang sino mang tao. Pagkat ikaw lamang ang Diyos na tumutulong sa mga lingkod mo na buong tiwalang nanalig sa iyo. Iyong tinatanggap ang nagsisikap sa mabuting gawa at ang iyong aral at mga tuntunin ang ginugunita. Nagagalit ka na'y tuloy pa rin kami sa pagkakasala. Ang ginawa namin talagang masama, buhat pa ng una. Ang lahat sa amin pawang nagkasala. Ang aming katulad, kahit anong gawin, ay duming di hamak. Ang makakawangki ng sinapit nami, mga dahong lagas sa simoy ng hangin, tinatangay ito at ipinapadpad. Wala kahit isang dumulog sa iyo upang dumalangin. Wala kahit isang lumapit sa iyo na tulong ay hingin. Kaya naman dahil sa aming salay, hindi mo kami pinansin. Gayunman, Panginoon, aming nalalamang Ika'y aming Ama. Kami pawang luwad, parang luwad, at Ikaw ang magpapalayok. Ikaw ang lumikha sa amin, Panginoon, at wala nang iba. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Pastol ng Israel, kami ay pakinggan. Mula sa trono mong may mga kerubin, kami ay tulungan. Sa taglay mong lakas, kami ay iligtas at tubusin sa hirap. Ika'y manumbalik, O Diyos na dakila, pagmasdan mo kami mula sa itaas, at ang punong ito'y muling pagyamanin at iyong iligtas. Lumapit ka sana, ang puno ng ubas na itinanim mo ay iyong iligtas. Yaong punong iyon na pinalago mo't iyong pinalakas. Ang lingkod mong mahal ay iyong ingatan, yamang hinirang mo ay iyong ipagsanggalang. Iyong palakasin bilang isang bansang makapangyarihan. At kung magkagayon, magbabalik kami di na magtataksil sa iyo kailanman. Kami pasiglahit, aming pupurihin ang iyong pangalan.
Sa ikalawang pagbasa, ipinangangaral ni Apostol San Pablo na tayo ay aalalayan ng Diyos sa ating paghihintay sa paghahayag kay Jesus upang tayo ay matagpuang karapat-dapat.
Ang Salita ng Diyos mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo.
Lagi akong nagpapasalamat sa Diyos dahil sa mga pagpapala niya sa inyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus, sapagkat sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, kayo'y umunlad sa lahat ng paraan, maging sa pananalita at kaalaman. Ang katotohanang ipinangaral namin tungkol kay Kristo ay malinaw na nakikita sa inyo, anupat hindi kayo nagkulang sa anumang kaloob na espiritual habang hinihintay ninyong mahayag ang ating Panginoong Hesukristo. Kayo'y aalalayan niya hanggang sa wakas upang matagpuan kayong walang kapintasan sa araw ng ating Panginoong Hesukristo. Tapat ang Diyos na tumawag sa inyo upang kayo'y makipag-isa sa kanyang anak na si Hesukristong ating Panginoon. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Sa mabuting balita, tinatawagan tayo ni Jesus na maging laging handa sa pagdating ng takdang oras dahil hindi natin alam kung kailan ito darating. Tatayo po ang lahat.
Pag-ibig mo'y ipakita, lingapin kami tuwina. Iligtas kami sa dusa.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, "Mag-ingat kayo at maging handa, sapagkat hindi niyo alam kung kailan ang takdang oras. Katulad nito, isang taong umalis upang maglakbay sa malayong lupain. Ipinamamahala ang kaniyang tahanan sa mga alipin na binigyan ng kanya-kanyang gawain at inutusan ang bantay pinto na maging laging handa sa kaniyang pagdating. Gayon din naman, maging handa kayong lagi, sapagkat hindi niyo alam kung kailan darating ang puno ng sambahayan. Maaring sa pagdilim o sa hating gabi, sa madaling araw o kaya'y sa umaga. Baka sa kanyang biglang pagdating, maratnang kayong natutulog. Sinasabi ko sa inyo, ay sinasabi ko sa lahat, maging handa kayo. Ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat.
God is good all the time. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kayo ba inaantok? Sino sa inyo ang natutulog ngayon? Sino sa inyo ang handa? Handa na ba kayo? Malapit na. Lalo na sa mga may edad. Bakit ba tayo maghahanda? Paano tayo maghahanda?
Alam po ninyo, noong December twenty-six, two thousand four, December twenty-six, pagkatapos na pagkatapos ng Pasko, two thousand four, ay nagkaroon ng isang malakas na lindol sa Sumatra, Indonesia. Malakas na lindol. Ito ay nine point one magnitude sa Richter scale. Malakas po yan. At ito umabot ng walo hanggang sampung segundo. Yun ang pinakamatagal na segundo. Dahil napakalakas ng lindol. Ang lindol na ito'y umabot mula sa Sumatra hanggang sa Alaska. Naramdaman ang yanig ng lindol. Malakas na lindol. Ano sa inakala ninyo pag nagkaroon ng malakas na lindol doon sa dagat? Ano inakala ninyo? Tsunami. Makalipas ang ilang oras, walang kamalay-malay ang marami, dumating ang tsunami. Ang tsunami ay thirty meters. Mas mataas pa dito sa ating simbahan, thirty meters. That is about ninety-eight feet. ninety-eight feet. Dambuhalang halos alon na nakita at naranasan ng mga tao at nilamon ang mga bagay na tinamaan nito. Ang mga bagay na dinaanan nito ay sinira, mga tao, namatay, mga hayop, mga bahay ay sinira, mga punong kahoy, mga sasakyan, dinala. Isipin ninyo, thirty meters ang taas.
ng dambuhalang alon ang dumating sa mga dalampasigan. Kahit ang mga gusali ay sinira. At tinataya na fourteen countries ang naapektuhan. Kasama na diyan ang Indonesia, ang Malaysia, ang Thailand, ang Sri Lanka, ang India. At sinasabing ang namatay ay halos two hundred fifty thousand people. two hundred fifty thousand people. Ang tanong, ilan sa kanila ang handa sa kanilang kamatayan? Ilan sa kanila ang naging handa at nakakaalam na sila'y mamamatay na? Kayo, handa na ba kayo? Pwede na ba ngayon? Nakabonus na po, no? Ilan taon na ba kayo? Ah, pwede na! eighty-three na! <laughs> Kaya dapat tayong maging handa. Yan ang sinasabi sa ating pagbasa ngayon, sapagkat ngayon po, tayo ay nagsisimula sa bagong kalendaryo ng ating simbahan. Dati, ang suot ng pari ay kulay berde. Ngayon, ang suot ng pari ay kulay violet. Violet na tayo ngayon, sapagkat tayo nasa panahon ng Adbyento. Adbyento, ibig sabihin, pagdating. Eh, sino ba yung iniisip nating darating? Yan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya sa mabuting balita, sinasabi sa atin na yung pagdating ng Panginoon ay parang pagdating ng may baha, ng may-ari ng may bahay. Umalis siya. Pinamahala sa kanyang mga katulong ang pamahay. Binigyan ng iba't ibang gawain tulad natin, pinamahala sa atin ang mundo eh. Binigyan tayo ng iba't ibang talento, iba't ibang gawain.